Yo, what's up mga kayo pips? Naghahanap ka ba ng masarap na beef pares, sisig, at pangmalakasang pork steak? Tara at atin nang tikman yan sa Paresan at Silogan ni Bakal na located lang sa Aguila Street, ISG Central, Southside, Taguig City, sa harap lang ng Eureka Court. At eto nga pala ang price ng kanilang nagsasarapang mga foods. O post nyo na lang para makapili din kayo. At umorder na nga pala tayo ng kanilang overload pares na nagkakahalaga lang ng 100 pesos. May only rice na siya, only soup at one soft drinks. At sinamahan na din pala natin ng kanilang pork steak na nagkakahalaga lang ng 60 pesos. At ang kanilang special sisig na nagkakahalaga ng 100 pesos. O ano pa bang hinihintay natin? Tara, food tripan na!
Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga tayo ngayon sa Pares at Silogan ni Bakal na matatagpuan lang sa ISG Central Basketball Court, Aguila Street, Taguig City. At meron pala sila ditong Pares Overload na nagkahalaga lang ng 100 pesos. Meron na siyang chicharong bulaklak, beef, taba, at saka yung lechong kawali. Ayan o. Saka lapot ng sauce nyo. Solid. Meron na pala yung kasamang drinks at only rice. At kung gusto mo naman ng ulam, meron sila ditong pork steak na nagkakahalaga ng 60 pesos. Ayan o. At kung mahilig ka naman sa sisig, meron sila dito nagkakahalaga lang ng 100 pesos. Ayan. Kung gusto mo naman ng may rice, 80 pesos lang. O ano pa bang hinihintay natin mga kayo pips? Doon na tayo sa exciting part, yung food trip na. Yon, tikman na nga natin ng kanilang overload pares. Ayan o. Siyempre ako, mahilig ako magtimpla. Lagyan natin yan ng shallots. Tapos, tikman natin, siyempre. Ito yung taba, oh. Solid na solid, oh. Sarap. Yung pares niya, kahit hindi mo natimplahan, may lasa na. Para sa akin, sakto na yung lasa niya. Pero depende kasi yan sa panlasa mo. Kung gusto mo nang dagdagan ng konting alat, konting asim, nasa sayo na yan. Pero sa akin, sakto na siya. Subukan naman natin sa may rice. Sarap. Sabaw pa lang talaga. Ulam na.
Sulit. At ngayon, tikman naman natin ang kanilang sisig. Siya nga pala nagluto nito, Kapampangan. Ibig sabihin, kakaiba to. Subukan na natin. Yan oh. Solid na solid oh. Crunchy siya. Creamy sa mayonnaise, tapos medyo matamis at tama yung anghang niya. Sarap. Subukan natin sa rice. Yan. Bagay na bagay. Oh. Tikman naman natin yung kanilang pork steak na nagkakahalaga ng 60 pesos. At kung gusto mo naman ng may rice, add ka lang ng 12 pesos. So, siyempre, sasamahan natin ng sibuyas na puti yan. Yan. So, solid. Ang lambot ng karne niya. Dudurog sa, pag kinagat mo, mabilis madurog. Sobrang lambot. Mapaparami ka talaga dito. At kung pagod ka kakalaro sa court, nako, mapapadami ka rin ng rice sa sobrang sarap ng ulam na to. Kaya nga, pag malapit ka lang dito sa Paresan at Silogan ni Bakal, puntahan mo na to. Apaka-solid.